Good morning, Bong. Good morning.
Morning!
<laughs> Ayan ako. Good morning. Andito kami ngayon sa Old Santo Niño Baseball Field.
Old Santo Niño Baseball Field.
Merong event dito pero karamihan mga mga B M X. Uh, pupunta raw kasi yung barkada ng anak ko na ano, mga nakakargo bike. So imi-meet namin. Ayan. So later guys. Tingnan natin yung ano, uh, track ng B M X. Ang dami mga enthusiast ng ano rito. Ayun! Ayun oh, may mga jump. Ayun oh. Ayun, may mga nagpa-practice run. Ayun oh, galing oh. Galing ng bata oh. Ah. <laughs> Yes. Yo, galing. Woo! Nice. Dahil nga, parami, madami ng tao. Galing ng bata. Ayun oh, may mag, uh, ano na mountain bike. Mountain bike ba yan? Ano, o enduro bike? Ayan, pa-practice sila. Ah, si kuya, oo, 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 ah, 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 oo. Galing, oh.
Yeah. Baba ng jump.
Ah, ikaw nga, Bong.
Hindi, kaya ko pa yan jump.
<laughs>
Hindi siya pang, pwede siyang jump, oo, pero pang more on obstacle.
Ayos, kuya. Ah, galing ni kuya, oh. Ayos. B M X dito. Event ng B M X. Ayan, nag-i-start na yung registration ng mga lalaro. Yung mga bata pa, oh. Ayun, oh. Dami, ayun, mga may babae pa. <laughs> Ang dami nila, oh. Nagpa-practice run. Yun, oh. Galing.
Sir, lalaro kayo, sir? Ah, ay, audience, audience lang.
Mga asar lang.
<laughs>
eighty-three.
Siya po yung bike lord.
sixty-eight.
sixty-eight. Oh.
Siya naka-discover ng bike.
<laughs> sixty-eight na si Kuya pero nagbabike pa, oh.
Pilipinas.
Diba? Tropa sila rito manonood. Thank you, sir, ha. Salamat. Si Bong nagsa-shopping, oh. Nakabili ng gloves kay Kuya. Ay, mga kapadyak, oh. twenty-six, sir, na B M X. Ganda, oh. Oh. Galing. Ang time trial ng mga B M X. Paiksian ng time dun sa course. Maiksi lang yung course nila, eh. Pababaan ng time.
Ay puta, mga ano na, mga adult na. Oh, putang. Klinaro yung ano.
Uy! Kamali ng bagsak. Kaya pa yan, kaya pa yan.
Kaya pa, kaya pa, kaya pa.
Habol, habol, habol. Sayang yung oras mo.
Mali yung ano niya, mali yung
Mali yung bagsak niya. Ah, kasama sa cycling talaga yan.
Kasama yan sa cycling.
<laughs> Pag semplang kasama yan.
Ayun na, clear na.
Okay, galing.
Galing, galing.
Ay, ito na may isa. Tingnan natin. Sana wag sumemplang. Go, ayun na, ayun na.
Naka-O'Neal din siya, oh.
Okay. Bagal.
Ah, hindi niya Ano niya lang talaga.
Oo. Nagro-roll lang siya. Nice.
<laughs> Niloloko siya ng
Ito mga kapadyak, bata naman, oh. Liit pa, oh.
Aba!
Oh.
Aba, op, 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 op.
Diba? Oh. <laughs>
Ayan pala si Lolo Mike, yung nag-o-officiate, oh.
Ito. Naka-green.
Oo. Ayan na, ayan na, ayan na.
Yun na, yun na, yun na. Huwag ka sesemplang, ha. Oh. Ah, ang laki ng bisikleta niya. <laughs> Oh. Ayos, ah. Ang laki ng bike niya, oh.
Laki ng bike.
Oh, sige, tuloy. Kaya mo yan. Kaya mo Mo yan! <laughs>
Yun!
Woo!
Nabawi niya.
Oh, oh, ah. Putragis. <laughs> Ayos. Bibilang ka ng bagong bike ng mami tsaka daddy mo. <laughs> Ah.
Yes!
Yay! No, nakatapos siya.
Tapos, nabawi niya dito. Oh.
<laughs>
Woo!
Galing.
Linis!
Galing. Yan, babae. Sa jump. Mga jump naman to, mga kapadyak. Dali, dali. Yan, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Oh, yeah. Nice. Pa isa. Nice. Kaibigan ng anak ko si Mitch.
Magandang araw po.
Yan. Kasama niya sa U E.
Kaibigan ko po si Aaron.
Uh,
Taga U E din po ako. <laughs> Fine Arts din po.
pero tignan niyo mga dabarkads yung bike niya, oh. Walang upuan. Ah, anong tawag dyan?
Track bike.
Track bike.
Ay, trial bike.
Trial
Sorry.
Ah, trial
bike.
Trial bike.
bike pala. Yan.
Trial bike.
B M X pero walang upuan. Trial bike daw tawag dyan. Diba? Para sa mga bata lang yan. <laughs>
Bata naman po tayo palagi.
At heart.
Yung malalakas ang tuhod, yan ang kailangan.
<laughs> At heart.
<laughs> Yeah, eh, ito si Bong, dating B M Xer yan eh.
Laging nakatayo.
Yan.
Dati akong
Nung kabataan niya.
B M X po. <laughs>
kasama ko si Orly.
Panahon pa ng Kastila yun.
Si Orly maraming B M X. Koleksyon.
Nice.
So ayun mga kapadyak, pauwi na kami. At medyo umulan dito. So it's around uh, magna nine na yata, nine A M So maraming salamat sa panonood. Till our next ride. Bye!